Hello, hello! Welcome po dito sa Mei Foo, Hong Kong. Napakaganda pong park na to. Marami po to kayong makikitang magagandang tanawin at napakalaki. Madali lang po itong puntahan kung kayo po nandito sa Hong Kong o kaya papunta pa lang kayo dito sa Hong Kong. Sakay lang po kayo ng Mei Foo, exit D. Marami po siyang exit pero mas maganda po yung exit D. Dire-diretso na po sa Sosi. Nakikita niyo po marami pong mga nag-aano dito, mga nag-e-eme-eme, mga nagsiselfie-selfie, maganda pong picturean, mga video, lalo na po sa mga vlogger. Punta po kayo dito, see, di ba? Maraming puno at maraming mga eksenang nagaganap tuwing Sunday. May marami dito mga nagpo-photoshoot. So, enjoy, enjoy lang kayo dito. Magdala na kayo ng mga costume nyo kasi mga iba nagdadala ng costume dito para feel na feel nila. So, enjoy mga best guys. So, enjoy, enjoy lang. See, nakikita nyo naman ako. Ayan lang. Day ko kasi ngayon. So, enjoy lang. Babus. Thank you for watching, guys. Salamat. God bless. Mama, chup chup.